Ang mga tutubi hunters. <laughs> Ang ina. <laughs> Mamato ang butik. Uy, huwag ka magulo. Tawag yan eh. Ah, ano masasabi mo sa paghuli niyo ng tipaklong at tutubi?
Say no to drugs.
<laughs>
Pahinga muna tayo.
Sino ba yung tutubi? Ano masasabi mo at nakahuli ka ng tutubi?
Oo. Oo, matutubi ka.
Kunti na lang eh, puta ka ng lumipad. Wala naman kayo nakuha, buti kami nakuha.
Ang gubat. <laughs> Papasukan na nila ang gubat. <laughs> Papasok na tayo sa gubat na mapanglaw. Ayun na.
Babatuhin ko yung ano doon.
Papasok na tayo sa gubat na mapanglaw.
O, andito na tayo ngayon.
<laughs> Ang inang yan. Caps tayo, Caps.
Jakol-jakol na, oh.
Kunwari, Caps. Gago, Caps. Dun, dun, dali.
Kuha lang kami ng tubibi.
Caps.
Uy, tara, balik dito. Uy, uy.
Dali lang, matatapos na nga eh.
Dito, Jay, marami tipak shirt, Jay. Ito, iihimon ako.
May gago, makita ka dyan. Wow.
Baka na estilo mo, pre.
Lalabas na kami sa gubat na mapanglaw. At ayun sila lahat, oh. Ito na sila. Kumuha sila ng tutubi. Ang ina. Yun sila nakatambay, oh, gago. <laughs>
Nakita ng paro-paro. Yung paro-paro. Ito, video mo yun.
Saan?
Tignan, video mo.
Sigurada, gago. <laughs> Tutubi hunters. Tutubi hunters.
Solido tong bomba na to, Maragis mo yan.
Hanya, hanya.
Sa kanila ta. Uy, dito, dito.
Dali lang.
May ano, sa may...
Nasaan na yung tutubi, Jay? Pakita mo, gago. Wala labo eh. Eh, pakita mo muna dito. Nakahuli siya ng dalawang tutubi. <laughs>
Mo ko ito, sama mo ko dyan.
Ayan. Lalagay na po ang tutubi. <laughs> Gago, si Mateo nag-uli. <laughs>